Nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP? Parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, para sa inyo, ito para sa kanya? Sino?
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa bagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, ngayong araw na ito, nagpapatuloy pa rin itong hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan, na pinangungunahan ni Senador Marcoleta. Okay? Senador Rodante Marcoleta. At ito, maraming impormasyon na lumabas, mga kababayan, dito. Ito, papakita natin dito at pag-uusapan natin dito itong isa sa mga mahahalagang impormasyon na nakalap natin or na nakalap ng Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan. O, ano itong pag-uusapan natin? Ito, mga kababayan, dummy companies ng mga Discaya. Buking ni Jinggoy Estrada. Yan yung pag-uusapan, mga kababayan. Akalain nyo. Ha? Actually ko, mga kababayan, yung masasabi nating mga memes, mga videos sa social media na kung saan nakabili raw ng Rolls Royce dahil sa payong. Akala ko joke lang. Akala ko ano lang ha, pabiro lang, akala ko, ayo. Pero ito, mukhang may lumabas dito, mga kababayan, na mukhang totoo. Akalaan nyo yan, ito. Titignan natin ito ha. Okay? So, try natin hindi putulin, mga kababayan, para diretso-diretso lang itong ipapakita nating video. Pero kung kinakailangan nating pag-usapan, putulin natin ng sandali tapos patuloy lang na natin ha. Okay? Ito, mga kababayan, no, ito'y patungkol sa pagtatanong ni Senator Jinggoy Estrada ito, mga kababayan, dito kay Sara Discaya. Okay? So, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and din paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan natin, mga kababayan.
Our resource persons. Okay, thank you, Mr. Chair. Today, we once again tackle the issue that cuts to the core of public service: corruption in government infrastructure projects. Billions of pesos have been allocated for flood control and drainage programs intended to protect lives, properties, and livelihoods from the devastating effects of typhoons and flooding. Yet, allegations of padded contracts, ghost projects, and substandard implementation now cast doubt on whether these funds truly serve their purpose. <coughs> Mr. Chair, please allow me to state this for the record. Ang sabi po ng iba, Wala raw po akong karapatan na magtanong, magalit, o manindigan laban sa isyu ng korupsyon. My life and struggles are an open book. Pero ni minsan, hindi ako tumalikod sa kahit anong akusasyon o paratang laban sa akin. Hinarap ko hindi lamang kaso, kundi ang kaparusahan. At sa huli, ay napatunayan na wala po akong sala. This investigation is not about me. Huwag niyo pong ilihis ang issue. Sa ngayon, wala ni isang tao ang umaamin. Walang gustong managot. At kung pwede, lahat ay magpapalusot. This investigation is about transparency and accountability. Kung wala kayong kasalanan, magsabi kayo ng totoo dahil kung hindi, sinisiguro ko na mananagot kayo hindi lamang sa batas at sa Senado, kundi sa taong bayan. Mr. Chair, if I may continue, Madam Discaya.
O, tapos na yung 5 minutes mo. May opening ka pa kasi. O sige, pagbibigyan kita.
The news report. Madam Discaya, Sarah, it is common knowledge that you own nine companies, namely St. Gerard, St. Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor and Development Corporation, St. Matthew, Great Pacific Builders, YPR General Contractor, Amethyst Horizon Builders, and Waymaker OPC. Am I correct?
Yes po.
Hanggang ngayon. Up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
All right. Since you started securing contracts from the DPWH, since kailan kayo nag-umpisa? 2012?
DPWH?
Yes.
Yes po, 2012.
Pag-usapan muna natin yung 2022 hanggang 2025. Ilan na po yung naging projects nyo sa DPWH?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit 400? Mahigit 500? Within the span of 3 years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga 400 ganun. I'm not, I'm really not sure.
<laughs> Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
O ano pa yung mga projects?
Buildings, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
Nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na award sa'yo ng DPWH, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami na.
Oh, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in Romblon, Cebu, Bohol, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
Magos project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Under oath ka dahil pag meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Aminin mo totoo.
I'm sorry. Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga 400 projects, meron kang litrato? O i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong 9 na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natatalo rin kayo sa bidding, ilang beses kayo natatalo?
Actually, I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga 2%. Pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding.
So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, ano ba yun? Yung Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasalihan. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh, you have to come here prepared.
Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost and how many I won.
Okay, you mentioned it to us right now.
You are asking her to relate the 400.
No.
Parang mahirap naman yata 400.
Hindi, hindi, hindi.
In 2022, I bidded for 491 projects. This is just for the flood control, Your Honor.
How many projects for flood control?
491, 491, 491.
191? 491.
I joined the bidding. I joined the bidding po.
Oh.
This is in 2022. I only got 71 projects from the 491 na sinalihan ko po.
71 only. How many companies? Ito siyam?
This is just for Alpha and Omega po.
Oh, what about the other companies? What about the other 8 remaining companies that you own?
I don't have the statistics for that because I was only called as Alpha and Omega.
Oh. Wait, you admitted earlier when I asked you if you own these 9 companies and you answered in the affirmative. Right now I'm asking you kung ilan yung 71 flood control projects na napanalunan ninyo. Now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega. Eh kanina sinabi mo, ikaw may-ari ng siyam. Why can't you answer in behalf of the 8 remaining companies?
Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing.
Oh, what about the representative of the other construction companies? Itong si ano, Rimando. Oh, how many? You're representing St. Timothy.
Good morning po, Mr. Chairman. For St. Timothy Construction po, we have 145 projects.
Flood control projects.
Yes, Mr. Chair.
Since
Since 2022.
up to the present, as we speak, 122.
145.
Excuse me?
145, Mr.
Napanalunan, ang na-award sa inyo, 145 flood control projects.
Yes, Mr.
Napanalunan niyo yan.
Yes, Mr. Chair.
So, all in all, Doon sa 8 companies, ilan? Doon sa 9 companies, hindi nyo alam? Out of the 400, maybe, who can answer my question from the DPWH? Maybe they have the records there.
Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Tem.
Just for the record. Yeah.
Pause muna natin, mga kababayan, ha. Ito, klaruhin lang natin. Kasi nga naman, inamin dito, di ba, mga sinabi ni Jinggoy Estrada dito yung siyam na, anong tawag nito? Kumpanya ni Discaya, mga kababayan, akalain niya yan, siyam. Kasi, tanong natin, bakit kailangan ng isang kumpanya, halimbawa katulad nito ni Discaya, mga kababayan, na mag-open ng ibang company or companies na the same yung nature? Kasi, target talaga nila is makakuha ng kontrata sa DPWH kasi nga nandun yung mga malalaking proyekto eh. Bihira mo naman talaga makikita yung mga, anong tawag nito, malalaking proyekto galing sa private companies. Kung meron mang mga malalaking proyekto galing sa private companies, ano din yan, konti lang din yung, anong tawag nito, profit ng isang construction company kasi babaratin talaga yan ng, ano bang Tagalog sa babaratin? Sorry, sorry ha, kasi tawag sa amin dyan, babaratin eh. Oh, babaratin ng mga private companies kasi stricto sila. Stricto sila sa quality, stricto sila sa materials, lahat. Oh, halimbawa, sa proyekto, halimbawa, isang building, sabihin mo na natin isang building. Pag sa DPWH mo yan, most likely times 3 yung presyo dyan. Pagpunta, oh, halimbawa, yung classroom nga, sabi natin, yung pinalabas ni Bam Aquino, kasi pinapalabas pa ni Bam Aquino na hindi niya naintindihan kung bakit mas mahal sa DPWH, mas mura sa private. Kasi nga ito, halimbawa, classroom, a five-story classroom, a five-story building for classrooms. Sabihin natin, ang budget ng private dyan ay 1 million. Most likely, ang budget ng DPWH dyan or ng mga contractors sa DPWH ay 3 or 5 million. Bakit? Unang-una, yung DPWH, yung government, matagal magbayad. Kukuha yan ng mga 3 to 6 months bago magbayad. So kung ikaw, contractor ka, tutubo ka talaga. Tutubo ka talaga ng, sabihin natin times 3 sa profit mo kasi pang replacement mo yan sa time na hindi pa sila magbabayad. Na hindi pa magbabayad yung, sabihin nating ahensya. Kasi matagal nga releasing ng pera sa government. Compare mo dito sa private, yung 3 million na classroom, building classroom, most likely nandyan lang yan sa mga 1 million. Bakit? Kasi nagbabayad on time yung private company, tapos ang basihan talaga ng anong tawag nito, ng desisyon ng mga private companies ay kung sino yung mas mababang cost. Usually yan yung basihan nila. Pero dito sa DPWH, ang magdidesisyon, ano ba to? Oh, ay yun ng taga DPWH. Kasi hindi naman nila pera yan. Yung sa private, pera ng kumpanya, pera ng mga may-ari. Yung sa DPWH, hindi nila pera yan. Kaya, sasabihin nila ngayon na maghahanap sila dito ngayon ng kumpanyang posibleng magbibigay sa kanila ng porsyento para doon nila i-award yung proyekto. Oh. Kasi wala sila pakialam. Pera ng gobyerno yan eh. Yan yung nasa isip nila, di ba? So maghahanap sila ngayon. So ang mangyayari, nagiging mahal na nga, nagiging mahal na yung project kasi matagal magbayad yung gobyerno. Mas lalo pang mamahal kasi ang iisipin ngayon ng mga contractors ay kailangan nilang magbigay doon sa mga taong magdidesisyon kung sinong bibigyan ng award do or sino ang saang kumpanya i-award yung proyekto. Okay? So ang mangyayari, kaya nga nag-create ng dummies itong anong tawag nito? Ibang kumpanya katulad ng kumpanya ng mga Discaya ng until na meron na silang siyam. Kasi ang mangyayari sa bidding, maghahanap yan ng 3 to 5 companies na i-compare. Okay? Kaya so ang mangyayari, yung mga taga DPWH pupunta, iisang tao lang yung pupuntahan nila, yung mga Discaya lang, tapos siyam na company na ang for comparison nila. Okay, siyam na companies, iisang tao lang pinuntahan. Isang tao lang sinubmita ng, or isang tao lang nag-submit ng bidding, anong tawag nito, proposal, pero ilang companies na. So hindi na kailangan ng taga DPWH na maghanap pa ng ibang, hindi po kailangan ng taga DPWH maghanap pa ng ibang kumpanya. So kaya ito, meron silang siyam.
Okay? Ito pa rin yung tanong natin, mga kababayan, na since proyekto yan, approve yan ng budget sa GAA, sino ang naglagay dyan? Well, probably sabi natin, yung DPWH nagpasok sa NEP. Ano naman yung ibang hindi galing sa NEP? Di ba? O paano naman yung ibang hindi galing sa NEP? Sinong nagpasok noon? At sino ang mga nakakuha ng proyekto na iyon? O ito, patuloy muna natin, mga kababayan. Explain lang natin dito ha.
Yes, Senator Risa.
Kaugnay nung pagtatanong ni SP Pro Tem sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng screenshot po nung siyam na calling cards, nung siyam na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mr. Curly Discaya, na asawa po ni Ms. Discaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mr. Chair, SP Pro Temp. Siyam na
Ito, mga kababayan, ginagago dito ang Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan, kasi alam naman ng taong bayan, aminado naman bago pa inimbitahan sila na siyam yung kumpanya nila, construction companies. Pero ito ngayon si Sara Discaya, ang nire-representa lang niya ay isang kumpanya lang. 'Di ba? Halatang niloloko, halatang tinuturuan ito ng abogado. Kaya kung ako nito, ha? Kasi imagine niyo, siyam yung kumpanya mo. Tapos sasabihin mo isang company lang katulad nito, kaya nga nagalit si Jinggoy, di ba? Bakit sasabihin mong impormasyon, eh sa isang company lang. Bakit sa Alpha and Omega lang na kumpanya na impormasyon ang ibibigay mo? Sa inyo yung siyam, di ba? Di, halatang panluloko. Halatang pagdidili ito, mga kababayan. Kung ako nito si Jinggoy, advice to contempt ito, mga kababayan eh. Kung ako lang ha, butit hindi nga ito kinontempt ni Jinggoy eh. Medyo ano rin eh. Nag-okay na sana yun, nagalit na siya. Kaso, dapat may segunda yun eh. Well anyway, hintayin lang muna natin, mga kababayan ha. So patuloy natin.
na calling cards ng siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curly Discaya. So dapat po mas alam po both ni Ms. Sara Discaya at Ms. Roma Discaya Rimando ang mga detalye na tinatanong ni SP Pro Temp. Salamat, Mr. Chair at SP Pro Temp.
Thank you, Senator Risa. Okay, for the record, yung may-ari ng St. Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Discaya, okay? Doon sa St. Timothy, sino may-ari ng St. Timothy? Ito, ikaw si Rimando, ano? Kamag-anak mo si Discaya, correct? Sabi mo, pamangkin mo. Tama? And who is this Maritoni Miligrito, the owner of Elite General Contractor? Who is this?
Answer.
Pinsan ko po, Mr. Chair.
From the left pocket to the right pocket. St. Matthew. Nandito yung asawa mo, Pacifico Discaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo. Oh. Si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. YPR General Contractor. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling ha. Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando.
I didn't know, Mr. Chair.
Oh, Madam Sarah.
He's one of our employees.
Oh, dami. Waymaker.
Oh, dami mga kababayan, di ba?
Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Okay.
Oh, ganun lang din yan mga kababayan. No?
Alpha Phi Omega, yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay.
Ah, niloloko yung Senate Blue Ribbon Committee.
Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung mga construction, mga proyekto ninyo? Paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, mga 200 plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng kontrata ng DPWH. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts ha. Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Yes po. Hindi.
Kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, para sa inyo, ito para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa DPWH.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa DPWH.
Meron ako yung mga engineer, yung mga district engineer, tsaka
Oh, yun nga pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa DPWH?
Sila ano, mga DE po. DE ng
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
teka sandali. DE ng Laguna, DE ng I can't remember their names kasi I don't transact on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, DE ng Laguna, sino pa?
DE ng Bulacan, DE ng
Is he here? Nandito ba? Yung DE ng Laguna, DE ng Bulacan, nandito ba?
DE ng Bulacan nandito.
Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
We don't have a list.
Naka 6 minutes ka na, Erap.
Okay.
I don't have a list po.
Sinisira mo yung...
Interjection, Mr. Chair, with the permission of the SP Pro Temp.
Okay.
On?
On the DPWH na binanggit po niya, Mr. Chair.
Okay.
Salamat, Mr. Chair, SP Pro Temp. Dahil natatanong po ni SP Pro Temp ang DPWH din in connection sa mga Discaya. I wonder, Mr. Chair, kung natignan na po, nasilip na po ng DPWH, kung may practice ang mga Discaya companies ng pagpapahiram o pagpaparent out ng lisensya nila para mag-force multiply sa capacity nila. Para kahit 200 lang daw ang staff sa opisina, kaya nilang mag-implement ng 491 projects or 71 projects, 145 projects in any one year. I wonder, Mr. Chair, kung nasilip na po yun ng DPWH.
Incidentally, Senator Risa, you are the next interpellator, so you may want to continue with your 5 minutes. Thank you.
Will do. Thank you, Mr. Chair.
Pinatapos mo na ba ako, Chair? Ha? Okay. One last question, if I may. One last question, Mr. Chair, Senator Risa. Madam Discaya, saan niyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa 28 po.
28 lang. Ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari?
I don't have a Ferrari.
Oh, ano yung mga luxury cars? Lamborghini?
No, no rin. Cadillac.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local? Local dealer o sa abroad?
Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Dito, may dealer ng mga Rolls Royce.
Yes po.
May dealer ng Rolls Royce dito.
Meron po.
Ano pa yung mga ibang luxury cars mo?
Yung anong tawag dito, yung Cadillac and the GMC.
Cadillac Escalade, ganon?
Yes po.
Oh.
The GMC. Yun lang.
Sinong dealer?
I mentioned earlier, Free Bell Enterprises and Auto Art.
Sa lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo?
Dalawa lang sila po.
Dalawa yung dealers mo.
Yes po.
What other luxury cars do you own?
Yung iba dito na, the Maybach. Dito ko nabili Yes po.
Maybach, Mercedes.
And then yung iba dito na rin yung Range Rover.
Bentley.
The Bentley dito na rin po.
Oh, paano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, saan nyo gagamitin yung 28 kotse na luxury cars? Araw-araw gusto mo palit ng kotse?
Collection. No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to
O, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero 20, ilan yun? 20 ka mo? 28?
28, opo.
My God. And you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be Let's allow our people to decide on that anyway.
Just ano lang,
Stop na muna natin, mga kababayan. Kaya ito ha, oh, klarong-klaro. Kaya nga nagalit dito si Jinggoy. Kung ako, mga kababayan, yun nga sinasabi ko. Niloloko dito yung Senate Blue Ribbon Committee. Kung ako si Jinggoy, cite in contempt ko ito.
Oo, kahit hindi, imposible yan, mga kababayan. Siyam yung companies mo, ikaw yung may-ari. Kahit sabihin nating part owner ka, sasabihin niya part owner lang siya, most likely yung partners niya dyan, yung asawa niya, yung mga anak niya, yung mga dummies na empleyado niya. Oh, yan naman sila. Huwag niyo sabihin, imposible yan na hindi niya alam kung ano at ilang mga proyekto yung mga nakuha nila sa lahat ng kumpanya nila. Hindi lang naman yan isa. Yan, dinidelay lang nila yan. Dinidelay lang ni Sara Discaya yan para pahabain lang yung hearing. Oh. Para iniikot-ikot lang niya yan. Oh. Okay? So comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito, tapos upload tayo din ng ibang video pa. Mga mahalagang pag-usapan natin. Kaya again, comment kayo, paki-share po and then like din videos natin, then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.